Matapos ang ilang linggong pag-uusap at espekulasyon sa social media tungkol sa namumuong relasyon umano nina Barbie Forteza at Jameson Blake, sa wakas ay nagsalita na rin ang ex-boyfriend ng aktres na si Jak Roberto. Sa isang panayam ni Nelson Canlas para sa programang dalawampu't apat na Oras ng G M A nitong Martes ikalima ng Agosto, nagbigay ng kanyang saloobin si Jak ukol sa mga kumakalat na isyu at tila wala siyang anumang hinanakit o sama ng loob. Ayon kay Jak, nakita na raw niya ang sinasabing chemistry sa pagitan nina Barbie at Jameson, at kung totoo man ang mga balita, wala raw siyang tutol dito. Bagay-bagay. Tsaka it's about time, ani Jak, na nagpapahiwatig ng kanyang pagbibigay suporta sa bagong yugto ng buhay ng kanyang dating kasintahan. Nakakagulat man para sa ilan, inamin ni Jak na naging maayos ang samahan nila ni Jameson Blake. Nagkaroon daw sila ng pagkakataong mag-bonding at mag-usap ng masinsinan nang minsang mag-guest sila sa programang It's Showtime. Dito raw nila napag-usapan ang personal na bagay, kabilang na ang tungkol kay Barbie. Hindi inilihim ni Jak na nagbahagi siya ng ilang payo kay Jameson tungkol sa pakikitungo kay Barbie, lalo na kung seryoso talaga ito. Sabi ko kay Jameson, kung ready ka na, kasi may mga deep talks kami ni Jameson, sabi ko sa kanya, mabait si Barbie. Alagaan mo lang, pagbabahagi pa ni Jak. Ipinakita ng aktor ang maturity at respeto, isang bagay na ikinatuwa ng maraming netizens at fans. Sa halip na mainis o magsalita ng hindi maganda, pinili ni Jak ang maging mapagpakumbaba at positibo sa kabila ng kanyang pinagdaanang hiwalayan. Uminit muli ang usapan tungkol kina Barbie at Jameson matapos makunan sila ng litrato at video na magka-holding hands habang umaalis sa G M A Gala twenty twenty-five. Ito ang naging mitya ng mas malawakang chismis sa social media, lalo't wala pa ni isa sa kanila ang hayagang umaamin sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Ang naturang eksena ay mabilis na kumalat online, at habang maraming fans ang kinikilig, may ilan ding hindi matanggap ang bagong tambalan, lalo na ang mga masugid na taga-suporta ng Barda, o tambalang Barbie at David Licauco. Ano ang sa inyo sa balitang ito?